Ito kasi, sige ka rin sabihin na eh, may video tayo. Ito, kung nakikita mo singkwenta na ito, gusto mo ba ng soft drink? Ko-cover tayo. Ano ba?
Ah, cobra, cobra.
Hati kayo sa isa, hati kami.
Oo.
With sigarilyo, payag ka ba?
Oo.
Oo.
Oo, payag, payag.
Payag. Uy.
Sige.
Ngayon, dito gagawin ko. Bibili na ako. Kasi narinig mo naman, pumayag, di ba?
Oo, oo, oo. Sige, sige, sige.
Ah, bibili na ako. Tatakbo na sa Andrew.
Oo, bili na. Oo. Okay, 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 okay. Ah, okay, hello. Ayan si Erickson.
Dumadating na ang order.
Ayan na, ang aming buyer.
Ito na ang order.
Ayan, oh.
O, yung sigarilyo natin, ha.
Ayan ang order ni Erickson.
Kompleto yan, ha. O.
Kompleto, sigarilyo, cobra, oh.
O, para.
Una ka na, at tiran mo ako.
Ayan. Hati-hati tayo, ha. Ngayon, ganito.
Ngayon, yo, ayan, oh. Sigarilyo, dami, kompleto.
Ayan, susubok muna natin yung mga sigarilyo natin, ha.
Ah, kompleto, ah. Ayan, oh.
Tayo, ha.
Kompleto, ayan.
So, ngayon, ganito ngayon.
Ngayon, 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 maraming salamat sa iyo.
Mangyayari, maraming salamat sa iyo.
Ah, salamat sa iyo, kaibigan, ha.
Maraming salamat, kaibigan.
Maraming salamat sa iyo. Yan yung bayad.
Bakit ka mo?
Yan yung bayad sa iyo sa Puresa.
Eh, yung binayad ng price.
Ah. <laughs> Thank you, ah.